Yun ang pagbabasihan na.
Dadagdag yon.
Yun na yung inyong sweldo.
Oo.
Opo, yun ang basic na. Pero ating kunan ng mga pananaw ang iba't ibang grupo gaya po ng Trade Union Congress of the Philippines or yung TUCP Party List partner. Sa nangyari na ito, nadagdag 50 pesos sa arawang sahod mula ho.
Yes.
Nakaraang taon, 35 pesos ang idinagdag.
Yes.
So ngayon, 50 pesos. Nasa linya ho natin ang spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines or TUCP, si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Saksi sa Double B, Radyo na, TV pa.
Magandang umaga po.
Magandang umaga din po sa inyo, Double Weng, at magandang umaga po sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Salamat sa oras.
Maraming salamat po sa oras. Sir Carlos, ganito lang. Kayo po yung inyong party list ang nag-propose ng 200 pesos sa House of Representatives, hindi ba?
Across, legislated.
Kasama yung iba pang mga kongresista dyan. Pero ngayon, nagbigay na ng 50 pesos na dagdag sa NCR pa lang. Ngayon, tanggap niyo ba yung 50?
Yung TUCP party list po, kagaya ng inyong nabanggit, no, itutuloy po namin yung laban ng 200 peso legislated wage increase. In fact, nirefile po namin ito kahapon, unang araw ng 20th Congress. Sa kasamaang palad, kasabay rin ng pagbibigay ng 50 pesos ng ating NCR Regional Wage Board. Sa amin po, no, para sa mga manggagawa, hindi po kami dapat na itutulak dun sa parang nako-corner kami na either 50 kesa wala. No? Yung 50 pesos po ay only 1/4 lamang po nung aming sinusulong na 200 peso legislated wage increase. At kahit na po, no, dagdagan natin ng 50 pesos yung NCR minimum wage na pinakamataas po sa buong bansa, yan po ay nasa parang almost kalahati lang din po nung living wage na 1,200. Kung kaya't kami po sa TUCP Party List, tuloy po namin sinusulong yung 200 pesos legislated wage increase at kasabay po noon, nag-file na rin kami ng House Resolution calling for an investigation in aid of legislation kung paano po ba talaga itinatakda ng ating mga regional wage boards itong mga ibinibigay po nilang barya-baryang umento.
Ibig sabihin, pag-aaralan niyo yung basis ng wage board sa iba't ibang panig po ng Pilipinas yan, hindi lang National Capital Region.
Opo, kasi kung maalala niyo po, yung ating mga regional wage boards ay nilikha po, no, sa bisa ng Republic Act 6727, Wage Rationalization Act. Meron pong nakalista doon, no, 10 criteria para po yun ang gamitin nila sa pagtatakda ng minimum wage. Ang pangunahin ho doon na criteria ay yung karapatan at demand for a living wage. Yet, pag binasa niyo po yung wage order number 26 na latest ng National Capital Region, ni isang banggit po nung living wage wala po doon. At kahit po basahin niyo pabali-baliktad yung wage order, wala po kaming makita doon na basihan kung bakit nag-arrive po sila doon sa magic number nila na 50 pesos. Bakit hindi 60, bakit hindi 70 pesos? Hindi po transparent, hindi po malinaw kung paano po nag-arrive dito sa binigay na aumento.
Sir Carlos, yung kahapon, kausap natin ang National Productivity Board at may binanggit sila, isa sa mga dahilan ho doon, although na-mention naman yung cost of living, Pero wala ngang naibigay na figura kung magkano ba dapat ang cost of living para mabuhay ng at least komportable ang isang pamilya sa isang buwan. Economic condition, ekonomiya daw ho natin kasi gumanda eh.
Maayos, pati pagnenegosyo.
Maayos. Oo, kaya ho napagbigyan itong 50 na so far pinakamataas na naibigay in recent years na dagdag sa arawang sahod.
Yun pong mga binabanggit po na factors po ng ating National Wages and Productivity Commission, lahat po yun ay nag-factor in supposedly dito po sa wage order na ibinigay, no? Ngunit pinaalalahanan din po namin yung naging proseso. Dumaan po ito sa sectoral consultation kung saan na sinabi po ng mga manggagawa ay dapat daan-daan yung umento sapagkat yung regional wage boards po ay nilikha ng Kongreso. So sa amin po, hindi katanggap-tanggap na yung binigay ng Regional Wage Board ay mas mababa pa dun sa actually, no, hindi lamang pinag-usapan kundi inaprubahan nung ating House of Representatives at Senado noong 19th Congress na sila naman po yung lumikha. Gayun din po, no, yung sinasabi po na capacity to pay ng ating mga employers, napakahirap po kasi noon na yun po ang nagiging basihan nung amin pong mga manggagawa, no, yung kanila pong cost of living, yung kanila pong kinakailangan para, no, to the most basic needs such as yung pakainin po yung ating mga pamilyang Pilipino na ang estimate po namin kinakailangan sa isang araw 700 pesos. Unfortunately, pati po yung NCR nandun pa rin po sa ilalim noon.
700 pesos, ano ho yung tinutukoy nyo dyan?
Pagkain pa lang yon.
Yung 700 pesos po, yan po yung naging cost simulation ng Ateneo Policy Center dun po sa binabanggit ng DOST before na Pinggang Pinoy. Ito po yung healthy, nutritious meal for a family of five na 3 beses po sa isang araw.
Opo. So kung doon ho sa inyong tatlong beses, so 7, 14, 21, 2,000, ano yun, 100 per day?
Per day.
Ang ano po, no?
Di, 700 na for family of 5, isang buong
Yung
Oo.
pamilya na yon per day. Oh, yun.
700 pesos po per family per day.
Opo, doon ho sa sabi nyo sa inyong panukala na 200 pesos, legislated wage hike na yan, ano nga ang cost of living ho doon? O ito yung dapat na kinikita ng isang pamilya sa isang buwan ba o isang araw?
Yung atin pong 200 pesos na legislated wage increase, sa katunayan po, nagsimula po ito bilang isang wage recovery measure. Kung maalala niyo po, TUCP rin ang unang nagsulong ng 150 pesos. Ang reason lamang po nun ay para bawiin po yung nawalang halaga dahil nakinain po ng inflation.
Opo.
Ngayon po, yung sinasabi po nating cost of living ngayon, ang estimate na latest ng Ibon Foundation is actually 1,200. Kaya ito pong 200 pesos legislated wage increase ay unang hakbang pa lamang po tungo dun sa tunay na cost of living ng ating mga manggagawa.
Yung cost of living na yan, 1,200 pesos per person per day.
Yun po kasi ang asing assumption po kasi, no, sa isang pamilya may isa lamang po na nagtatrabaho, sapagkat alam naman po natin yung katotohanan ngayon na napakahirap pong humanap ng trabaho, no.
Mhm.
In fact, double digit po yung ating underemployment.
Mm.
Kaya yun po, no, yung 1,200 po sana yung kinakailangan na isang minimum wage earner. At banggitin ko lang rin po na hindi po ito hinugot po sa hangin, kasi ang basis po ng 1,200 ng Ibon Foundation, actually, ina-adjust lang nila yung original na estimation ng
Mm.
Mm.
no less than yung National Wages and Productivity Commission na way back in 2008, sinabi nila na ang living wage ay 900 plus pesos na
Mm.
Mm.
noong 2008.
Mm.
Unfortunately, never na sila ulit naglabas ng datos patungkol doon.
Okay. Ito lang, kung 1,200 pesos ang living wage per worker per day, eh kung mag-asawa ang nagtatrabaho, kumikita ka ng mahigit 600, yung minimum wage, so sakto ka pa rin doon sa 1,200 per day.
Yun na po ngayon ang ginagawa, pero actually ang nangyayari po, hindi naman minsan si husband nagtatrabaho na on a minimum wage, si Mrs.
Mhm.
kadalasan, even gusto natin na universal yung coverage ng minimum wage, minsan napipilitan siya magtrabaho doon sa mga hanap buhay na kahit below minimum basta makaibsan. Ngayon yung gap between yung kanilang household income tsaka yung kinakailangan nilang cost of living, usually doon na po pumapasok yung nakakatakot na salita ng utang.
Yun lang. Ito lang, naka-file nyo na yung legislated wage hike na 200 pesos ulit.
Mm.
Pero ano yung chance no, na makalusot ngayon 20th Congress? Kasi nung nakaraan, trinabaho rin ito na ilang taon, di ba? At kabuuan ng 19th Congress. Pero sa dulo, hindi nakalusot, Sir Carlos. Ano yung chance nito ngayon 20th Congress? Sabi nga ni Weng, wala na yung factor ng eleksyon na pangligaw ito sa mga botante. Sir Carlos.
Yung tsansa po ngayon ng ating 200 pesos legislated wage increase ngayon pong 20th Congress, naniniwala po kaming hamak mas mataas kaysa noong 19th Congress, sapagkat ang pinakamalaki yung pagkakaiba ngayon ay first day final yung 200 pesos legislated wage increase. Ngayon din po, no, ito po ay refiling of a bill previously approved on third reading noong nakaraang Kongreso. Kung kaya't gusto po sana naming i-invoke yung rules mismo ng House of Representatives na nagbabanggit kung ang isang panukala ay naaprubahan na on third reading noong 19th Congress, dapat po yan ma-fast track. Meaning, kahit isang committee hearing na lamang po yan at diretso na po sa plenaryo. After all, dumaan na po ito ng 3 taong pag-aaral, hindi lang man po sa House, kundi pati po sa Senado.
Mm. Oo. Eh paano po kung yung Senate naman mag-settle din sa 100? Kayo ba papayag na na magkaroon ng win-win position do sa magkasalungat na bersyon ng Senado at Kamara para lang mailusot ang legislated wage hike?
Alam niyo po, no, original na naging panukala po ng TUCP ay 150 pesos. Kaya nung actually nung last 2 minutes ng ating 19 Congress, kami ay sinasabi namin kung sakaling magka-BICAM, tatanggapin namin yung 150 pesos.
Mm-hmm.
Pero nung mismong huling araw ng 19 Congress na binabanggit ng ating mga kasama sa Senado, ayaw daw nila mag-BICAM at i-adapt na lang ng House yung Senate version. Sinabi ng TUCP kasama ng mga manggagawa under National Wage Coalition, okay na kami kahit sa 100 kasi never naman in the 36 years na track record ng ating mga regional wage board na nakapagbigay sila ng tataas sa 100. Pero ngayon po na mas maraming oras, kas kaya pong pag-usapan yan ng Senado at ng House.
Sayang.
Hindi, kung ngayon ho, nabigyan ho yung 50, 100 na lang ang kulang dun sa nauna niyong plano, 150.
Oo. Baka, yun ang fear natin, Weng. Baka Sir Carlos, lalong hindi magkaroon ng motivation yung mga mambabatas na ilusot ito dahil nakapagbigay na ng malaki ang quote-unquote malaki ang wage board.
Oo.
Sa amin naman po, no, sa aming pananaw naman, ito actually 50 pesos ang dapat mas another wake-up call dun sa ating Kongreso. No, sapagkat alam niyo po, no, na ang huling legislated wage increase noong 1989 ay nagkakahalaga ng 25 pesos noong 1989. Ang halaga na po nito ngayon, kung i-adjust natin sa inflation, ay nasa 170 pesos. Kung kaya't in real terms po, actually, nakakalungkot man, yung ating 17 regions po, ano, ay yung purchasing power nila hamak mas mababa pa kumpara noon. No? Kung kaya't sinasabi natin sa ating mga mambabatas sa Senado at sa House, yung 50 pesos po na hindi sapat, yan po sana maging motibasyon pa po na kinakailangan ng mas mataas na legislated wage increase na tanging Kongreso na lamang po ang inaasahan ng ating mga manggagawa.
Okay, kung ihahabol yung 200 pesos, short pa rin tayo kasi ang magiging suma total niyan, 895 plus 695 na ngayon. So may short na 300, di pa rin natin abot yung 1,200 pero okay na ho yun sa inyo.
Alam niyo po, no, yung ating pag-abot doon sa sinasabi nating living wage, no, itinakda po ng konstitusyon mula 1987, no. For the longest time, no, hindi po natin yan naabot under sa regional wage boards. Kaya napaka-importante po, no, nung dagdag 200 o anuman po yung amount na daang-daang aumento na yan bilang unang hakbang kasi never tayong nakahakbang patungo sa living wage under dito sa regional wage board system.
Mm. Hakbang. Mm. Okay, so.
So siguro maganda rin inote na lang, Weng at saka Sir Carlos, na base rin mismo sa, well, narinig ko yung news na base rin sa pagtaya ng PSA na yung halaga ng 100 pesos mo ngayon ay nasa 70 pesos plus na lang.
Mm. Ay, wala na. Oo.
So yung 1,000 mo, 700 pesos na lang kada buwan kung sakali, hindi ba?
Nabawasan talaga. Mm.
Tama po kayo, no? Kaya isa pa rin po namin pinupunto kasi minsan sinasabi ng Regional Wage Board, ito ang pinakamataas na aumentong ibinigay nila. Ngunit kailangan natin i-factor in yung inflation kasi binabanggit nga namin bago dumapo sa kamay ng minimum wage earners yung aumentong ibinigay na barya-barya, halos na kalahati, halos wala nang halaga pag-abot dun sa kamay ng minimum wage earners po natin.
Okay. At least kahit papano ang mga ito'y makadagdag na ho kasi naalala ko dati meron tayong threshold na sinusunod.
Yan.
Pag ikaw daw ay hindi mahirap pag kumakain ka ng halagang 64 pesos per day.
Nako naman, sa buong maghapon.
Di ba? Naalala mo yon?
Yes, so wala na yun ngayon.
<laughs> So, hindi, pero per day, kulang.
64 pesos mo, kulang pa sa isang ulam ngayon kahit sa kantin.
Ay, <laughs> oh, di ba?
Wala ka pang kanin.
So wala rin tong epekto yung 50 pesos. <laughs> Sir Carlos, para maging, di ba? Food poor pa rin.
Alam niyo po, no, isa kami sa mga pinaka masugid na kritiko, no, ng ating mga unrealistic na poverty statistics. But even if napaka-unrealistic nila, halimbawa na lang yung ating poverty threshold, napakababa na po niyan. Unfortunately, no, 16 out of our 17 regions, dahil po sa kasalukuyan nilang level ng minimum wage, kung saan sa Bangsamoro po 361 lang, nasa baba po sila ng poverty line. Meaning, yung ating regional wage boards po parang kinokondemn yung ating higit 5 milyong minimum wage earners dun po sa buhay ng kahirapan.
Nako. Salamat na marami.
Mindanao talaga, oo.
Unang araw ng Hulyo pero at least na napukaw ang issue na yan, kahirapan.
Yes, at ito papag-usapan natin ito, siguro naman mag-iisip-isip na ulit ang mga mambabatas natin, tapos yung wage board natin, kung kailangan magmadali sa ibang rehiyon, eh di gawin na dahil talaga namang buhay at ano yan eh, kalusugan, edukasyon na nakasalalay pa sa ating mga minimum wage earner.
Oo.
Sir Carlos, maraming salamat ha.
Sir Carlos, thank you.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Good morning, sir.
Sir Carlos Miguel Oñate, siya ho ang spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines or TUCP Party List na yung inaabangan mga partner, eh, sila na yung nag-file, nag-refile na ho sila.
<clears throat> Oo, kahapon hindi natin nabalitaan.
Oo.
Ngayon pala, kahapon pala na-refile nila. First day ng pagbubukas ng 20th Congress.
Yung dagdag ho na 200 pesos legislated wage hike.
Ayan. Pero yung pala, willing sila na bumaba ng 150.
Oo. Pwede pag...
Kung nagkaroon lang ng BICAM dati eh. Baka nga daw ready pa sila sa 100 kung nag-BICAM.
Oo.
Eh.
<laughs> Kasi baka malamang sasabihin na, hindi, nadagdagan na 50, so 100 na lang, okay na tayo.
Sayang, sayang. Kaya 100 na lang.
So mukhang panalo ang Senado dahil nandun pa rin ho sa gitna, di ba?
<laughs> Diba? Anyway.
Pero silipin ho natin yan kung ano magiging epekto niyan sa mga susunod na panahon, itong dagdag 50 pesos sa arawang sahod na maging epektibo sa Hulyo 18 pa ho, July 18, mga kapuso.
Oo. Pero ang susi pa rin, murang bilihin, Mr.
Yes, yan pa rin.
President. Murang bilihin.
Produksyon na dito sa ating